Yo! So what's up, what's up guys? What's up, what's up, no? Magandang araw at magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi. Kung anong oras nyo napapanood tong vlog na to. So, salamat, salamat sa pag-subscribe and like ng aking channel dito sa YouTube. At thank you so much at narating na natin ang pagiging certified vlogger guys. Certified vlogger na tayo.
Uy, uy, sana all!
Salamat, salamat sa mga suporta nyo guys. So, kwento ko lang pala ang aking buhay na pagiging vlogger, no? Bago natin nakuha tong Google AdSense, is sobrang hirap naman na naranasan natin, no, sa pagiging vlogger.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
So lahat naman ng vlogger is galing sa mababa, small YouTuber. Yung pagiging walang nanonood, walang nagla-like, kahit anong share ng YouTube mo, walang nagla-like, walang nanonood.
Kasalanan mo yan, lahi ka ni mayabang.
So galing tayo dyan, galing din ako dyan guys. Paano ako naging vlogger, no? Paano ako naging YouTuber? At paano ako naging, eto, nagkaroon ako ng pang-gaming. Yan, lahat yan is nanggaling sa pagiging vlogger, no?
Lagyan may kayabangan.
Dahil sa mga kaibigan na yung mga ida-down ka nila para lumakas loob mo, no? Hindi naman na down na down, no, na sobrang down ng pagkatao. Hindi sila ganun. May mga kaibigan din tayo na mga negative yung comments, pero hindi na natin inaano yun. Ina-absorb ang mga negative, no? Doon tayo sa positive.
My God.
Bago ako naging vlogger, bago ako natuto neto, sumasama na ako guys sa mga photographer. So una, hindi pa talaga ako marunong guys. Natuto lang talaga ako sa kasama-sama ko kay Von Eric Espina.
Vlogger!
Palagi ako sumasama sa mga event. Doon ako nakakapanood kasi sa kanya ng mga pag-e-edit. Sa mga event kasi siya, sa mga kasal, debut, lagi kami dyan. Doon lang ako nagkakaroon ng idea kasi kakapanood ko sa kanya ng pag-e-edit, yung mga montage, paano ipasok yung mga tugtog, paano i-cut, paano.
Paano na kaya? Di sinasadya.
So nakakatawa pa nun guys is ang gamit ko pa lang na phone na nun, yung Oppo na A37 na sobrang labo at napakatagal mag-render. Eh pag galing ka sa photographer, mga kasama mo photographer, pag nag-upload ka ng video, talagang sisitain nila kasi nga yung resolution, kasi galing sa phone eh. Hindi maganda ang resolution ng phone, di ba?
Lagyan may kayabangan to.
Halos lahat. Kahit anong upload mo ng video na galing sa phone, pag pinanood yan ng dito sa PC, hindi na siya ganong maganda. Pero guys, hindi kayo manhihina doon sa mga ganong bagay, no? Sa mga nagba-vlog at gusto mag-vlog, gawa lang kayo ng gawa ng video. May video kayong isa, maniwala kayo sa akin, may isa kayong video na magbo-boom. So, yun ang dapat nyong abangan. Ang reality sa YouTube, YouTuber, bilang YouTuber vlogger, ang reality is gagawa ka ng video, magkakaroon ka ng 1,000 subscriber, i-gain mo yung 4,000 watch hours. Napakahirap na maging YouTube vlogger, lalo na ngayon, may bagong rule si YouTube na 30% tax dun sa ibabawas dun sa sahod nyo. So, napakahirap, lalo-lalo na ngayon sa pagiging isang YouTube vlogger. Sa mga gamit pala guys, pag nagba-vlog kayo, tip lang din naman, no? Huwag kayong bumili ng mga mamahalin muna. Kung small YouTuber pa lang naman na umaangat ka pa lang, gusto mo pa lang umangat, video ka lang, edit ka lang ng video, kahit ano yan. Basta natutuwa ka, masaya ka, yun lang naman. Yun lang naman kasi ang nangyari sa akin, natutuwa ako mag-edit. Hindi ako marunong magsalita, yung katulad ngayon na, ano, na tuloy-tuloy. Minsan nauutal-utal ako. Lagi akong sinisita niyan ng mga tropa namin sa mga pag nagba-vlog ako, pag nagsasalita ako, ganyan-ganyan, nauutal ako, tapos nahihiya ako sa crowd. Mahiyain talaga ako guys dati.
Pwede na!
Sa mga pag-video naman, ingat-ingat lang tayo kasi minsan may mga tao na sabihan ako na nang medyo masakit din sa akin kasi hindi ko naman akalain na hindi siya pala pwedeng isama sa video. Yun, ingat-ingat din tayo sa pagba-vlog, pag-video, pagkasama ng maraming tao. Kaya minsan pag ako nagba-vlog, nagsasabi na ako dun sa mga kasama namin na ano, isama ko ba kayo sa video? May dapat bang itago? May mga hindi pwede rin na isama ng mga tao katulad ng mga kaibigan natin na ayaw nila magpakita kasi dahil nga siguro may mga utang o may mga kabet. At nakarating na nga to. Dumating na nga ang Google AdSense natin. Yun naman talagang hinihintay natin. At thank you so much sa mga sumusuporta at walang sawang sumusuporta pa rin sa akin. At tuloy-tuloy na suporta sa atin, no? At thank you so much sa mga tumulong sa akin, lalong-lalo na yung mga tropa natin sa photographer, sa mga photography, Pristine Studios, sa mga sumusuporta sa akin sa probinsya, mahal na mahal ko kayo. Mga barangay taga-Duldol, mga taga-Cores, yung mga taga-Lawigan, yan. Thank you so much sa mga nag-subscribe. Hindi na natin sila kayang isa-isahin pa dahil sa sobrang dami.
At sa mga kapatid ko at sa pamilya ko, yun na sumuporta din. Thank you so much at nakaka-touch naman na nakarating na tayo at totoong YouTuber vlogger na tayo, no? At patuloy pa po kayong mag-subscribe guys, like and share. At thank you so much talaga guys. Thank you, thank you so much. Hindi ko kayo, wala tong YouTuber o vlog-vlog ko na to kung wala sa inyo, no? Thank you, thank you so much sa panonood at hanggang dito na lang muna aking vlog. At bye-bye guys. Bye-bye. Hub.
Sus!
Thank you so much. Ang saya-saya ko. May Google AdSense na ako.